Dyan mga kabusing, and welcome to my YouTube channel. So grabe mga kabusing, ang ating pag-usapan natin ngayon ay ang Miss Grand International mga kabusing, na kung saan yung kanilang grand parade nga ito or float nga dito sa bansang Pilipinas, yung pagkapanalo nga, yung victory party nga ito ni uh, Emma Mary Tiglao sa Miss Grand International. So ang grabe nga mga kabusing, no, yung pa-float mga kabusing dito sa Miss Grand Uh, International na ating winners na si Emma Tiglao, na kung saan grabe talaga yung su- suporta ng mga Pilipino din mga kabusing sa Grand Parade nga ito, sa float, yung kwan, andyan din si Papa Nawat, syempre andyan din si uh, Gatchabel nga sa kanyang uh, journey. Ayan, si, yun. Sumama pala si Kanano, sumama si Gatchabel nga para sa ma-witness talaga yung homecoming ito ni uh, Emma Tiglao nga mga kabusing. Grabe oh, ayan oh. At syempre yung pa-meet and greet nga din ito para sa mga winners. At syempre grabe yung kanito no, ayan oh, meet and greet no, grabe dito si Kano. Tingnan nyo guys. Ang daming tao, tingnan nyo sa mall. Grabe no, happy happy si Papa Nawat dito. Ayan, grabe. So we're happy. Punong-puno din oh. Happy sila oh, grabe oh. Kasi gusto nila makita yung ating winners. Ayan. Siyempre, andyan din si Gatchabel. Ayan. Diba? Si Gatchabel, andyan din. Sino pa ba? Ayan yung ating reigning queen na si Emma Tiglao. Ayan, si Emma Tiglao. Ayan. Hinahighlight niya si Emma Tiglao. At syempre, yung mga previous winners, andyan din si National Director na si Arnold Vegafria, si Nawat, andyan din si uh, si Gio Piazza, yung past queen natin yung last two thousand twenty-four, ayan, dyan din siya. Ayan, di ba? Ano pa ba? Yung pa, ito guys, yung kanyang, kano, yung kani Emma Tiglao, yung kanyang home. Ayan, di ba? Bongga din naman. Kahit simple lang na pa, yung kulay orange talaga yung uh, ginawa nilang float kay Emma Tiglao para sa kanyang parade dito sa sa triangle ng Ayala, Makati. Yan, daming tao din, oh. Ayan, tingnan nyo guys. Diba? Ang daming tao. O, diba guys? Grabe, no? At syempre, ayan, si wait lang.
Punong-puno din, oh. Happy happy si Nawat dyan, guys. I think na masaya si Nawat, guys, sa pa a historic day of the Philippines and Emma Tiglao for the Grand Homecoming fulfilled. So ayan, di ba? Grand Homecoming fulfilled. The street with energy, pride, and unforgettable moment. A celebration worthy for a back-to-back queen. Oh, di ba? Grabe din, no? Tsaka ayan, no? Di ba? Tignan niyo, guys. Tignan niyo yung kanilang live. Wait lang, ha? O, di ba? Ang ganda naman, di ba? You know, tingnan mo. O, di ba? Grabe, no? Yung kanito si Kan kay Emma Tiglao. Napakaganda talaga, guys. Tingnan niyo. Wait lang. Ano ba yun? Ayan. O, di ba? Ang daming taong nanonood. Di ba? O, di ba? Ang ganda ng kanyang color orange, yung kanyang sasakyan. Ayan. Ayan, may part pa, may sa likod pa. Papanawat car. Yung kay Nawat car, maliit lang eh. Grabe. Ganda pala ng Pilipinas, no? Dito yung kan sa Avenues, maganda rin pala. Ayan na, pinalikan na, pinaikot yan. Ayan. Tingnan nyo guys, diba? Sobrang tao sa Miss Grand. Ayan. Diba? Happy talaga si Nawat dito, oh. Grabe yung pawis dito ni Papa Nawat, no? Sa kanyang kwan. Pero suporta din si Nawat. Suporta sa kanyang mga queens. Ayan. Daming tao. Daming nakipipicture din. <laughs> Tingnan na guys, di ba? Di ba? O, di ba? Ayun. At syempre, isa pa. Saan pa dito? Ayan na, si, si Emma Tiglao. Tingnan natin si Emma Tiglao, ha. Ayan, si Emma Tiglao, guys. Tingnan nyo, di ba? O, di ba? Daming kanang happy-happy si Tiglao sa kanyang pa Grand Homecoming Parade. Oh, di ba? Sasakay na siya guys sa kanyang float. Sasakay na siya. Galing na galing, no? So, shout out dyan guys sa dalawa sa three thousand views sa aking nanonood po sa aking YouTube live. So, please like and subscribe nga dyan guys. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-comment nga para sa ating live ngayon sa Miss Grand Home Grand Home Parade nga dito ni Emma Tiglao sa Pilipinas. So what do you think guys sa kanyang pa pa homecoming parade guys? Maganda ba yung kanyang kan or maraming tao, no? Tingnan nyo guys, di ba? Ang daming tao. Busy-busy si Papa Nawat eh. So Papa Nawat is so happy. Happy talaga siya. Kita mo naman yung kwan, di ba?
Tsaka yung kanyang kanito, tingnan nyo, si Tiglao, tingnan nyo. O, di ba? O. Dalawa sila. Galing, no? Galing pagka-edit. Galing. O, di ba? Tapos, nung nandun ata sila sa kan, guys, ayan na. In-interview si C G, si Emma, tsaka si Emma Bell doon. Ayan na. Wait lang, saan ba dito? Ayan si Emma Bell. Ayan sila guys, marami oh, 'di ba? Ayan oh, si Emma Bell, yung kanyang signature. Upo, upo, ayan, 'di ba si Gatchabel. Grabe no, sobrang sikat talaga si Gatchabel dito. Sobrang uh, kalog siya at syempre yung kanyang uh, very ganda ng kanyang aura, yung parang wala siyang problema talaga sa buhay. Parang enjoy lang yung life ni Gatchabel dito. Basta happy lang siya. Gusto lang niyang ma-kuwan yung kanyang uh, may pakita sa buong kuwan na yung kanyang kuwan ba, yung kanyang pag being authentic sa kanyang sarili. Ayan, napakaganda. Kaya alam niyo naman guys na pag si Papa Nawat dito, pag mga ganito sa mga home parade dito, grabe no. Alam kong masayang masaya si, si Sinawat dyan sa kanyang nakita dito sa Grand Homecoming Parade nga ni Emma Tiglao. Kaya let's say kung ano yung kanyang masasabi dito after the Grand Homecoming ni, si, ni Emma Tiglao at syempre ni C J Opiaza, kung ano talaga yung masasabi niya dito mga kabosing. I'm sure na happy siya kasi ang daming tao. Tingnan nyo guys, oh. See? Daming tao guys. Punong-puno talaga. Ayun oh. Sa daanan pa lang oh. Hindi ka na makakalabas dyan pag ganyang tao. Sana all malapit lang dyan. So happy for Queen. Welcome Emma Tiglao. Where Gatchabels. Mexico, welcome to the home. Ayan ang bongga. Deserve mo yan, Queen Emma. O, di ba? Deserve naman talaga ni Queen Emma at ni C J Opiaza yung pa ganitong grand parade nga. I love you, Emma and Papa Nawat. O, di ba? Gatchabel, Gotchapan. Yan. Fatima Bosch, more beautiful and more intellectual. For the negative comments, get, get off this train, go somewhere else with your bad attitude. O, di ba? Puro kayo cooking show. Eh, wala naman si Mexico at Raul dyan. <laughs> Grabe na yung mga comments dito. Welcome home, uh, M G I Queen Emma. And then, Ekes kay Mexico. Grabe na yung mga kanito. Pati sa Mexico, ayun pa rin. Sana ginastusan naman ni B B, B B M ang float para mas bongga.
Yan, get your eyes checked. O, di ba? Grabing tao din, oh. Okay naman yung kanito, oh. Very simple lang. Pero at least may pa-flowers, flowers din siya, di ba? O, di ba? Kay Emma Tiglao. Okay na yan. Kung yun lang yung nakayanan ng organization, eh, wag na maghanap ng mas ma mas malaking float. Sa bagay, mas okay yung mas maganda, mas malaki, di ba, sasakyan. Miss Grand International has a lot more viewers than Miss Universe. Congratulations. Ayan. Parang uulan. I love Emma Bells. Thank for bringing pride of our country, Miss Emma Tiglao. O, di ba? Grabe din. Emma and friends <laughs> from his university negativity. Beautiful and more intellectual. So, ayan. Grabe din, oh. Get lost, bad people, with your bad life. Hello, Miss Gachabel, Miss Thailand. Ayan, Emma Bell. So proud of you, M M. Ayan. Where's C J? Sabay daw ang parade. M G I is the best pageant. O, di ba? Naging best pageant na daw to. Grabe naman to yung mga comment dito. Wala na ba talagang bulaklak? Pagkakatipid naman na inayos ang float. Ay, may bulaklak naman siya, kulay orange. Yan. Love you, Emma. Go, go. Where si, si Papa Nawat. Yan. Hindi, hindi na malaman ng M G I kung sino yung sino yung kukunan. <laughs> Grabe nga eh. Ang daming tao. Grabe naman. Kaya ang daming tao nga eh. Traffic na. Mukhang di napaghandaan ang float pero daming tao. <laughs> Kaya ano, nakakahilo. I badly wanna see the Queen and Gachabel. Magkahiwalay ang kambal. Mexico, daming tao di na nakaandar. Kaya nga eh. Iba ka Pilipinas, o, diba? Winner, back to back. Yan. Ba't nakafocus sa mga tao is sa is si Emma? Mas pangit ka daw, sabi ni Emma. Grabe na ito yung mga kwan. Yung mga dito guys, yung mga comment dito guys, sobrang ganda din, nakakaaliw basahin. Bigyan sana sila ng upuan. Kaya nga upuan, no? Wala nang upuan yung sa kwan, yung kila Papa Nawat. Buti pumayag si Nawat sa float. <laughs> Kaya nga ano yung kay Nawat, ayun yung kanyang float lang eh, parang, ano yung float nila? Wala lang kwan. Buti pumayag siya. Lord, bigyan nyo ng na po, wag pa ulanin. Back to back kasi dapat. Back to back kasi dapat yung grand float. Kita ni Papa Nawat, dinumog ang queen natin. Grabe ang suporta. O, diba? Gacha Bells, Gotcha Pan, say Emma, pautang. O, thank you guys for shouting dyan. Mina-, minadali yung float. Kitang-kita naman na di pa tapos eh. Bilisan nyo, uulan.
Diyos ko, bilisan nyo, baka uulan. Ah, kaya nga. <laughs> Kaya guys, no, I think maulan na yata. Kahapon to eh, or kanina yata, baka nga kasi ulan kaya minadali na lang. So many peoples, that is Filipino Spirit Philippines, the best pageant fans in the world. Welcome Papa Nawat and Emma Bell, Pacham, Pipi Champ, sobrang happy. Kaya si, si Picham nga, no? Sobrang gwapo ni Picham nito. Kaya maganda naman. Ayan, Fatima Bosch is natural beauty and no surgery. Mexico. Ayan. Cameraman, ano nangyari sa float ni Emma? Hindi gumagana. Huwag sanang umulan, sana isinama si Gatchabel. Hindi na malaman sino kukuhanan, kaya nga ang dami eh. Basulo lang, dapat doon, doon sana sa Gatchabel sa likod din para maganda. Di nakausad, daming tao, nakaharang. Pasakin nyo na mismong M G I cameraman. Kaya nga eh, cameraman. Daming bobo sa chat, hinahanap si Miss U. Sana naman medyo mataas ang float, hindi yung abot na abot ng mga tao. Kaya nga eh, grabe no, ito yung float, abot na abot ng tao. Si Champ, pinag-, pinagpapawisan na si Champ, pinagpapawisan na. O diba? Sobrang init kasi siguro, no? Si Papa naman nakaupo lang. Kaway-kaway lang si Nawa, tingnan nyo. Happy ba siya o parang basher ni Ahtisa to ikagastos? Welcome back, basher ni Ahtisa to ikagastos. Welcome back, Emma. Where is Gatchabel? Ah. Bakit ganyan ang float carousel, hindi man lang pinaganda? Kaya nga no. Pero okay lang yan guys. Siguro wala kasing budget masyado. Kaya wag nang magkandyan. Oo nga eh. Sana isinama na lang si Gatchabel sa float. Kaya nga, sinama na lang doon. Iwan ko na natawa ako sa cameraman ng M G I. Ayan. Uulanin na kayo na patagal nyo pa. So many people, that is many people. Grabe ang gulo ng mga tao. Kaya ang gulo, no. Hindi na nga makausag eh. Kaya siguro, siyempre madaming tao. Kaya yun talaga. Dito sila, oh. Ayan guys, diba? Ayan na sila, oh. Si Gatchabel. Ayan, hinire nila. Yung sasakyan. <clears throat> Ah, sa gitna pala sila Papanawat. Tsaka si Kwan sa gitna. Tsaka sa huli si Kwan. Kay Emma. Diba? So, ayan guys, grabe din, no? Ah, uh, sabi, mas bongga. Mas bongga pa float sa unahan kaysa kay Emma. <laughs> Grabe na. Kaya nga na mas bongga pa yung float sa unahan kaysa kay Emma. Oma.
Ayan. So, nasa unahan float niya. Videographer, and I hope you're okay. Yan, grabe na. Sa, saan yan? They should have given Belle something to, to told the car was quite small. Welcome to the Philippines. Hindi naman lang ginandahan yung kila Belle at Nawat. Nakakahiya. <laughs> Kaya nga nakakahiya ano kila Nawat. No? Parang, ano ba yan? Gandahan. Dapat pinagsabihan na sila ni Mister Nawat, Emma Belle. Emma, who is Anita? Nasaan si C J? Pinagsabay na lang sana si Emma at Belle at C J. Kaya ano, I don't know. Malapit nang umulan. Nasa red float si C J kasama si Anita. Haha, ang ibang dyan nakikiblog na din. Pautang Belle. Ayan, grabe din tao, no? Grabe, nakikiblog lang din. Kaya I'm so happy guys sa pagkapanalo ni Emma Tiglao. Kaya, what do you think guys? Are you happy guys sa kanyang pa-float ni uh, Emma Tiglao mga kabusing? Please comments down below at maraming maraming salamat mga kabusing sa panonood po sa aking YouTube channel, and welcome and shukran mga kabusing, and have a nice day mga kabusing, at ayan, malulobot na ako. Kaya bye bye na guys. See you in my next vlog. Bye bye. Thank you for watching guys.